So, hello, good day mga kasaka. So, magtatanim tayo ngayon ng ating mushroom fruiting bags. So, ito po yung ating gamit. So, bale, ito po yung tinatawag nating spawn o punla ng ating kabuting oyster mushroom na cultured po. So, sa mga nagtatanong kung paano ba namin tinataniman itong aming substrate na fruiting bag. So, bale, ito po mga kasaka, pinasteurize po namin ng 5 oras hanggang 6 na oras. Bali po, sa drum po kami nagluluto mga kasaka. So, after natin maluto at saka overnight na kinool down natin at pag nakapa na po natin yung ating fruiting bag na hindi na po mainit, yun po yung perfect timing na pwede na natin siyang taniman ng ating punla na kabute. So, ito po yung spawn na ginagamit natin. So, bago tayo magtanim mga kasaka, ay kailangan muna natin i-disinfect yung ating mga kamay. So, gagamit tayo dito ng inoculating tools na pangkutkot po natin dito sa kanyang bote. So, ang gagawin muna natin mga kasaka ay i-disinfect. At unang-una sa lahat, maghuhugas muna tayo ng kamay bago tayo pumapa o magtanim ng ating kabote. So, ayun, mag-disinfect muna tayo mga kasaka. So, sa mga nakakapansin, wala na po akong ginagamit na yung pang-disinfect talaga na apoy. So, ang practice ko po is hindi na po ako gumagamit kasi ito po, hinuhugasan ko po to at sa dahilan na nagkakakuntam po tayo sa open area po tayo nagtatanim. It's wrong po yun dahil doon po sa hangin po may sumasama pong mga alikabok na hindi na po kaaya-aya sa ating fruiting bag. So ayun, hindi na po tayo gagamit ng apoy na pangdangdang dito sa ating inoculating tools. Alcohol, sapat na. Una, i-disinfect muna natin yung ating kamay at maghugas muna tayo. Kahit anong dishwashing liquid, pwede pwede. Itong ating inoculating tools ay hinugasan din natin siya, sinabon. Kaya okay na okay po. At papel. Papel po na pangtatakip natin sa ating fruiting bag at rubber band at PVC ring. So, kung tatanungin nyo, hindi na po ako gumagamit ng cotton plug. Yun. Ayun nga. Ito, na-disinfect na natin itong inoculating tools natin. Bubuksan natin itong ating spoon. Tatanggalin natin yung cotton plug niya. At ganito po, kukutkutin po natin yun para mag-separate po yung kanyang mycelia at grains. Para makutkot po natin at may transfer natin dito sa ating fruiting bag.
So dahil demo lang naman to, ilalagay ko muna dito. So ito, bago namin siya tamnan, mga kasaka, meron po tong rubber band pero tinanggal ko na siya para mas mapadali po yung ating trabaho. So ito, ibubuka natin siyang ganyan, saka natin siya bubuhusan. Oh, bubuhusan natin siya ng spoon o ating punla. So ipapakita ko sa inyo, ilalapit ko. Bale ganyan po mga kasaka, oh. Kung makikita nyo, binuhos natin siya sa gitna. Oh. Yan, nasa loob na siya. At syempre, pagkatapos nating binuhusan, kailangan mapantay po yung ating kabute. Mapantay po yung kanyang punla, no? Dapat nakapabilog po yan. Saka natin siya tatakpan ng PVC ring. Lagyan natin muna siya ng PVC ring. And then, pagkatapos natin ilagay yung PVC ring, at ilalagay naman na natin yung kanyang papel at gagamitan natin siya ng rubber band. So sa next na vlog natin, kung sakasakaling sisipagin tayo, ituturo kung paano ba natin gumawa ng punla ng ganyan. Kumbaga, kinukuha po yung kanyang tissue at nagpo-produce siya ng mycelia. Yun. Ito po ang ating finished product. So, maglalagay pa ako ng isa. Sa pagninegosyo ng kabote, mga kasaka, napakaganda. Kasi mahal po yung kilo po dito sa amin. Nag-average po ng 200, 240 ang kada bawat kilo po. Pero kung merong reseller, binibigay po namin siya ng 220 hanggang 230. So, depende na din sa lokasyon nyo yan. Pero I think sa Bulacan, bagsak presyo kasi doon is nasa ano lang, 150, 160, depende. Tapos meron pang mga cluster cut, mid cut, ganun. Kasi maraming processor doon at yun nga, mas maganda kung wala pang nagkakabote dyan sa inyo at binabalak nyong magkaroon ng ganitong negosyo, maganda po. Pero ang unang-unang hahanapin nyo sa pagkakabote, mga kasaka, is yung market. Kasi ang kabote, mahirap pong ipaliwanag kung ano ba yung ating tinatanim na kabote. Kasi yun nga, minsan ginajudge nila na nakakalason daw yung ating pinoproduce. Pero so ayun nga mga kasaka, dahil naputol na yung ating video, so Yun. Kasi tinatanong po nila kung paano ba namin to tinataniman itong aming mushroom fruiting bag. So pinakita ko na po sa video kung paano ba. And ayun nga mga kasaka, ito po yung spoon natin at wag na wag po ninyong kakalimutan yung pag nagsimula po kayo dapat po malinis. And meron po kayong lamp na meron po yung nabibili na lamp na lampara na ito yung dinadangdang nila bago nila ikutkot sa ating spawn. So, sunod na video is gagawa po ako ng spawn. Ituturo ko po sa inyo kung paano ba ginagawa yung spawn na quality po. So, pero ngayon, eh, gusto ko pong i-promote yung aking kasamahan at magiging future ninong ko sa Tubao po na pinagkukuhanan po namin ng aming spawn na si Sir Ruth po. Bale, marami na po siyang natutulungan sa kanyang spawn. So, ayun, kung gusto nyong kumuha o maka-order ng spawn natin, eh, PM nyo lang po ako at pwede natin siyang i-direct sa kanya. At ayun, wag na kayo mag-aalala, hindi po ako tutubo. Gusto ko lang din pong makatulong sa inyo. And I hope na tumaas pa yung ating followers mga kasaka, and para matuloy-tuloy po yung pagpo-promote natin ng ating oyster mushroom. Ayun lang mga kasaka. Thank you!